Ibinahagi ni Senate Committee on Foreign Affairs Chairperson Senadora Imee Marcos sa Senate Media ang kopya ng liham na natanggap ng Senado mula kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa naturang sulat, tinanggihan ng Palasyo na daluhan ang ikalawang pagdinig ng Senado hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagpapaliwanag ni Bersamin, sa kanyang paniniwala ay natalakay at naibahagi na ng gabinete ng Pangulo sa nakaraang pagdinig ang mga impormasyon na hindi nga sakop ng executive privilege. Dagdag pa niya, meron na rin naging petisyon na nakahain sa Korte Suprema kung kaya't hindi na dapat pang talakayin ito upang maiwasan ang anumang paglabag sa konstitusyon. Kinwestiyon naman ni Marcos ang sulat galing kay Bersamin dahil tila hindi raw ito tugma sa naging pahayag ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na noon ay nagsabi na hindi niya pagbabawalan ang mga opisyal ng pamahalaan na dumalo rito. Kasunod nga nito, katanungan pa rin daw sa senadora kung ang direktiba ng Pangulo ang nasusunod o may ibang kapangyarihan na nagtatakda ng hakbang sa loob ng administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.